Alam niyo mga master, nagtataka ko nasan yung mga tao. Tingnan niyo naman, ako lang yung tao dito. Bakit wala mga tao dito? Ano ba nangyari? Ghost town? Parang ghost town. Eh, Frankfurt na to. Guys, nawala yung antok ko, tsaka yung puyat, tsaka yung gutom. Alam mo guys, makakain na ako dito sa, sa Germany kasi talagang amoy marijuana. Nakaamoy na naman ako ng marijuana. Siguro mga three times. Hello mga master, this is Master Jong. Kamusta kayo? Ito muli ang ating YouTube channel. Ngayon ay bakasyon na naman natin, month of April, this twenty twenty-five. So andito tayo muna ngayon sa Starbucks dito sa Dubai International Airport kasi medyo inaantok ako ngayon. At kasi madaling araw ang ating flight today. Ito master ang ating passport at boarding pass. Lagi natin dapat dala to. Tingnan nyo naman yung passport ko, pagod na pagod na oh. Gusto nang sumuko pero kasi ten years ang validity nitong passport natin, so matagal-tagal pa natin siyang magagamit. At marami pa tayong mapupuntahan kasama yung passport na to. Tapos ito master, nakakuha nga pala tayo ng uh, three months multiple visa sa Alemania, Germany. So we're very blessed na mabigyan ng, ng uh, three months visa. So pwede tayong pabalik-balik ng Europe, ng Schengen countries, nang hindi na nag-aalala ng visa for three months. Pero depende pa rin sa budget, baka wala tayong pera, di ba? Punta tayo na punta ng Europe, wala ka namang makain. So kailangan pagplanuhan natin maigi kung saan pa tayo pupunta. Let's maximize at maximize din natin yung pera natin kung kaya ng budget mag-travel. So habang uh, naka-standby ako dito, nag-check ako ng eSIM sa Klook. So syempre para may internet pa rin tayo sa labas. Sa buong whole uh, stay natin sa Europe, meron tayong data. Bumili tayo sa Klook ng seventy-seven dirhams. So parang uh, one thousand two hundred pesos. Good for fifteen days na yung kinuha ko. So meron tayong one gig per day. So magagamit naman natin siya. Malaki na yung one gig, no? Sa Europe. So siguro kahit marami tayong upload uh, my day, kayang-kaya na yung one gig. So kuha na kayo kung kayo ay nagta-travel ng eSIM. Lalo na sa mga naka-latest gadgets, madali na lang yung eSIM na yan. So hindi mo na kailangan bumili ng SIM card nila. Automatic dito pa lang sa Dubai, pwede mo na siyang i-activate. So ayun master, ang airport. Tingnan na natin yung flight natin. So nakakaantok talaga. Pero labanan na natin. Sa aeroplano na lang tayo matulog.
So guys, nandito na tayo sa Germany. Nakalapag na tayo. At ang saya. So nakababa na tayo ng airplane. Grabe, hindi ako nakatulog sa airplane kasi may batang maingay. So hindi naman natin masisisi yung bata kasi bata yun. Siguro masakit yung tenga niya dahil sa altitude. Pero finally, thank God, dito na ulit tayo sa Frankfurt. So welcome to Germany! Mga master, nakalagpas na tayo ng immigration. Ngayon, kukunin na natin yung baggage natin. So medyo natagalan ako sa immigration kasi yung, yung uh, fingerprint ko raw, hindi raw na-record sa Dubai. So parang dito pa ako nag-record ng fingerprint. Hindi ko alam. Siguro may problema yung ano natin. Yung, uh, kasi nung nag-apply ako ng visa sa Dubai sa V F S, parang nagloloko-loko yung biometric. Kaya siguro nung dito, nagloko din. Hindi nakita siguro, hindi na-record yung fingerprint ko. Pero at least nakapasok tayo. Since second time na natin to sa Schengen. Medyo marami lang pulis dito, no? Parang tinanong-tanong tayo kung saan tayo galing, kung ano daw ba tayo sa Dubai. Sasabi namin residence, tas chinek ko yung, chinek nila yung bag ko. So yun, master, hagdan is life, tingnan nyo. So yun yung dadaanan natin. Hagdan, so buhatin na natin yung maleta. So ito talaga ang Europe, guys. Wala ko, wala akong makitang elevator eh. So hagdan na lang tayo. Ah, medyo mabigat pa naman yung luggage ko. Ang hirap magdala ng ano. So ito yung ano nila, kailangan na natin bumili. Kasi baka maiwanan tayo ng thread. So dito ako galing sa Frankfurt Flughafen. Bababa tayo ng Frankfurt Main H B F. So ito master, nandito na tayo sa Frankfurt Main main station nila dito. So malawak din, maganda. Para siya yung sa Amsterdam. Ayun o. Maganda rin pala dito sa Germany, tsaka ang daming masarap na mga kainan, no? Oh, tingnan mo. Tingnan mo yung mga suot nila. Tingnan mo yung suot ko. Diba? <laughs> Hindi na naman natin napaghandaan. Although ni-research naman natin kahapon na. Ni-research natin kahapon na three degrees ngayon. Ang init kasi sa Dubai, ang hirap magsuot ng jacket. So ayan na ang ating hotel, Master Intercity Hotel. Ay, nagugutom na tayo, Master, at uh, lamig. Namiss ko yung ganitong lamig. <laughs> So nagmumoist na yung camera natin kasi malamig. Natuwa ako sa suot ko eh. Parang ano lang, pupunta lang ng Baguio. Tapos yung mga suot nila rito, makakapal. Pero meron naman tayong dalang makapal. Siyempre pinaghandaan din natin. So Master, nandito na ako sa hotel. Hinihintay ko lang na uh, mag-charge na muna ako ng cellphone tsaka gadgets. Kasi dun sa Lufthansa yung eroplano, yung saksakan hindi nagana. Nakakalungkot. So medyo nangalahati yung battery natin. So maaga tayo dumating ngayon dito sa Frankfurt. Anong oras na ba?
Magna nine pa lang dito ng umaga. So ang check-in kasi is alas dos. So ito mga master, labas muna tayo. Ang lamig. Hmm, ang lamig. So hindi muna tayo nakapag-check-in kasi alas dos pa yung check-in natin. So mga alas nuwebe pa lang dito sa Frankfurt. So syempre sayang yung oras natin. Maglalakad-lakad muna ako dito sa labas. Tingnan nyo guys yung labas, oh. Ganda. Actually hindi pa siya ganun kaganda kasi parang ano lang to, parang hindi pa siya panlaban talaga ng Germany to. Diba? Pero yung hotel parang feeling ko maganda kasi ang ganda nung ano niya, nung reception at saka nung lobby. So check natin mamaya pag nakapag-check-in na tayo. Ah, dito pala yung mga bus. Papunta ng mga, dito lang sa likod ng hotel namin. May mga bus na. Saan ba ito pupunta? So i-check natin yan mamaya kung saan banda rito yung mga bus. Kasi bukas pupunta tayo ng pupunta tayo ng Nuremberg, which is nasa ibang side naman siya ng Germany. Welcome to Germany mga master. O tinatawag nila ang Deutschland. Papansin nyo ba yan? Yung mga German yung passport nila, hindi Germany yung nakalagay sa pagkakaalam ko. Parang yung pagkakaprint dun sa harapan, nakalagay Deutschland. Diba sa ating mga Pilipino nakalagay Pilipinas. Sa kanila naman Deutschland. Ayun kasi yung tawag nila sa sa kanila. Kumbaga para tayo, tawag natin sa atin Pilipinas. Pero outside Philippines, ang tawag nila sa atin Philippines. So ang Germany ay part ng Schengen o yung European countries dito sa Europe. So kapag may Schengen visa, katulad tayo, kumuha tayo ng Schengen visa. Dito sa Germany tayo kumuha ng Schengen visa. So pwede natin siyang magamit. Sa pagkakaalam ko, twenty-six country ngayon. Sa pagkakaalam ko ha, twenty-six country ang mga Schengen country dito sa Europe. So syempre gumagamit sila ng euro. Uh, ayun, may mga basurahan <laughs> sa likod. Gumagamit din sila ng euro. So ang one euro nasa four dirhams. Tapos sa peso, hindi ko lang alam kung magkano. Magkano na ba yung euro sa peso ngayon? Eh, hindi ko na alam kung magkano. Siguro mga nasa sixty pesos, sixty-five. Tapos sa dirham, ayun, four dirhams. So ita times four mo yung gastos mo dito. Hindi siya ganun kamura. Yung metro station, gumastos tayo ng two point, yung train na sinakyan natin, two point thirty. So magkano rin yun sa dirham, ito times four mo. Mga nasa twelve dirhams siguro. One way lang yun. Uso rin sa kanila yung mga tram. Ayun oh. Ayun yung tram oh. Dito sa Europe talaga maraming tram. Ang ayoko lang dito sa Europe yung parang marami silang mga vandalism. O graffiti ba ang tawag nila dito? O vandalism. Ayun oh. Kahit saan makikita mo, karamihan dito sa Europe talaga. Hindi lang dito sa Germany, kundi sa buong Europe. Maraming mga sulat-sulat sa mga bridge, sa mga, kahit sa train meron.
Ayun yung parang para sa akin nagpapapangit dito sa lugar nila. Pero overall malinis naman. Tingnan nyo yung daanan. Tingnan nyo, Master, oh. May mga high-rise building din dito sa Frankfurt. Yun, nakikita nyo yung Euro na logo na yan. Kasi nandito raw yung uh, European National Bank, parang ganon. Nasa Frankfurt. So ibig sabihin talagang mayaman tong syudad na to. Kaya mo. Tignan nyo, Master, yung mga taxi nila. Mga Mercedes-Benz. Tapos mga Volkswagen, mga social na mga taxi dito sa atin. Ano to sa Pinas? Mayaman ka na pag may ganito. Alam mo yung nakatirik yung araw pero malamig. Ang sarap ng panahon. Tingnan din tayo daan sa bridge. Ito yung mga napansin ko yung mga sinasabi ko sa inyo, Master, na marami mga sulat-sulat. Ayun, oh. Diba? Tapos puro tram din sila rito. Maraming tram. Hindi ko pa na-experience sumakay ng tram dito sa Germany. Yung itsura niya, yung vibes niya, parang ano, parang Cologne din, yung pinuntahan natin last year. Bakit wala mga tao dito? Ano ba nangyari? Ghost town? Parang ghost town. Eh, Frankfurt na to. Isa to sa mga metropolis ng Germany. <laughs> Tapos walang katao-tao, guys, oh. Diba? Kakaiba talaga tong lugar na to. Grabe, Master, ang ganda dito, oh. Tingnan niyo yung parang square nila. Wow. Ayan, oh. Tingnan mo yung ano, parang nagpapaalala sa akin to ng Belgium. Sa Brussels kasi parang may square din sila na ganito kaganda. Pero parang mas ingrande yun. Pero ito kasi, tingnan niyo, ang ganda, oh. Ah, may wedding. Ayun na yung may wedding, oh. Baka magnininang pa tayo ng wedding dito. Magnininong pa tayo. Ganda, oh. Ah, di ba? So, ito yung ano nila. Tingnan niyo dito, guys. Ang ganda, oh. Hmm, di ba? Yung design niya parang German na German. Ganda, oh. So, i-witness natin yung ano, yung ikinakasal dun sa... Ayun na yung kinakasal. Papakita ko sa inyo. Oh, di ba? Makikichismis tayo sa kasal. Oh, may bell pa. Ang galing. Di ba? Ang galing, oh.
So welcome sa Germany mga master. Dito tayo sa Frankfurt. At uh, ang Frankfurt hindi siya capital ng Germany, which is Berlin. So hindi pa tayo nakapunta ng Berlin. Ang napunta pala natin sa Germany last year is Cologne, na na-amaze din naman tayo. Pero kasi yung weather hindi maganda. Pero ngayon, ang ganda rin ng weather dito sa Frankfurt, no? Tapos, ang dami rin mga turista kung mapapansin nyo. Ayun, no? Ayun yung mga turista na may <laughs> mga dalang mga maleta. Tingnan nyo yung ano, yung, tingnan nyo yung daanan. Ako, masisira yung mga baggage nyo dyan. Kaya pag pupunta kayo ng Europe, huwag kayo masyado magdala ng mabibigat para hindi masira yung baggage nyo. Yung mga gulong, ayun, no? Tingnan mo yung daanan. Lubak-lubak. Para kasing nasa sinaunang ano to. Sinaunang panahon. Ayan, oh. Ay, sarap tumambay dito. Oh, tingnan nyo rito, master. Ang ganda ng simbahan, oh. Wow. Umikot lang ako dito sa likod ng Old Town. So may sumisigaw-sigaw dito. Hindi ko alam kung anong ginagawa nito ni Kuya mo. Baliw na ba to? Ay, parang baliw. Baliw ba yan? Tingnan nyo guys yung square. Ang ganda. Ang ganda ng square, oh. Diba? Ang cute. So ayan yung square nila. May sumisigaw na lalaki. Hayaan mo siya dyan. Tingnan nyo guys, ang ganda ng square nila, oh. Ah, panalo. Tapos mag-picture ka lang dito, pang profile picture mo na yan. Tapos dito may parang baliw na nagsasalita <laughs> mag-isa. Ano man ginagawa nito ni kuya mo? Wow, ang ganda ng church nila. Iba talaga yung architecture ng Europe pagdating sa mga churches. Pwede kaya pumasok dyan? Ah, pwedeng pumasok. Kaso parang bawal yung mga pet. Bawal yung pagkain. At saka, please respect the dignity of this holy site. So, bawal din yung maingay. So, ayun yung cathedral dito sa likuran natin, Master. Ang ganda. Maganda siya sa loob. Although hindi ako Catholic, pero na-amaze ako sa ganda ng churches ng mga old cathedral dito sa Europe. Kasi ang ganda ng pagkakaano nila. Ang ganda ng pagkakagawa. Tsaka ta- sobrang tagal na niya, no? Mga matatanda ng ano yan, churches. Tapos paglabas mo dito sa cathedral, Master, ay yung sasalubong sa'yo. Ang ganda, oh. Wow, parang may river sila dito. Ganda ng panahon. Ah, ang ganda rito sa Frankfurt. Gusto ko rin yung ano nila, yung mga mga buildings, buildings nila maganda rin. Although parang mix siya na modern at saka yung mga old. Ah, ayun yung bangka nila. Medyo mabula lang yung tubig pero parang okay naman. Tapos ayun, may mga nagkakayak, oh. May mga swan sa kabila, may churches na naman. Tignan nyo, Master, yung ano nila, oh, mga building, parang kastilyo. Diba yung mga design-design nila, maganda.
Hi Master, nagugutom na ako. Kailangan na talaga natin kumain. No? Hanap muna tayo ng McDonald's kasi parang ang mamahal na mga pagkain dito, mga sixteen euro. Kano ba yun sa dirham? sixteen euro times four. Nasa sixty, seventy dirham isang meal. Hindi siguro. <laughs> Yung seventy parang buffet na yun sa Dubai. Diba? So hanap muna tayo ng mura kasi hindi sakto yung, hindi sapat yung dala nating cash, medyo kulang. Umaasa lang tayo sa card ngayon. Ito meron dito mga tinapay, mura lang. three euros. Siguro magtinapay na lang muna tayo ngayon since kumain naman tayo ng breakfast sa airplane. Ay, may mga tinapay parang masasarap. Bagong luto pa siguro to. Ayun, kano ba yan? four euros. Siguro ayun na lang tagpo four euros yung bibilin ko. Tapos bilhin na tayo ng drinks. Ito master, kung bumili tayo ng tinapay. So may cheese na siya, saka pepper. Medyo malaki naman siya, four euro. Tikman natin kasi mga cheese dito parang walang lasa. Pero ang sarap ng tinapay. Yung cheese walang lasa, matabang. Pero masarap yung tinapay. Alam mo bagong luto. So ito master, ang ating... Paano ba to? Ito ang ating room for today. Ang ganda na C R. Diba? Ang ganda na C R. Hmm. Meron pa siyang ano rito sa labitan. Tignan natin yung wardrobe. Oh, diba? Okay. Ano ba to? Libre ba to? Parang libre naman siya. May patubig. O, diba? Ang ganda. Tapos, pag naliligo ka, kita ba? Ay, hindi. May T V. Tsaka parang init, hindi siya malamig. Paano ba ito buksan? Mainit siya. So, ayan ang ating room guys for one night. Diba? Maganda naman siya, tsaka malinis. So, nakatulog ako ng uh, three hours o two and a half hours sa hotel. So, ngayon lumabas ako. At time now is four o'clock in the afternoon dito sa Frankfurt. Tingnan nyo naman, maaraw pa din. Dito sa Europe, medyo parang late na nagsa-sunset kumpara sa atin sa Dubai, sa Pinas. So, mga nine, nine siguro or eight P M ang sunset dito. Ayun, nakakaamoy na naman ako ng marijuana.
So ayun yung ano, hotel ko sa likod. So ngayon guys, mabawi ako ng lakad kasi kanina talagang latang-lata ako at antok na antok. Grabe, nakakaantok talaga. Tapos gutom na gutom na ako. Kaya nag-decide muna ako sa hotel na matulog tsaka kumain. So ngayon nagugutom na naman ako. After three hours kakain ulit tayo. Merienda. So kanina yung mga tinapay dito ang mumura lang. Tsaka masarap yung mga tinapay. So yung best tinapay at tsaka ano, papakita ko sa inyo. Kasi ang pinakamura na malapit sa hotel. Ito yung main station. Tapos dito, ito yung ito yung uh, parang ano ba tawag dito? Bakery. Ito yung pinakamasarap na tinapay tsaka mas mura. Meron dito mga matatamis yung mga tinapay pero mukhang masarap. Ay, may cinnamon, no? Ito na yung strawberry. Ang sarap nito. Tapos may mga pudding. Ito masasarap. Ang mura niya lang, oh. Mga magto two euros lang siya. two euros. Pero malaki na siya, oh. Kasing laki ng kamay ko. Ayan. So ito master, nakabili na tayo ng tinapay. Tsaka tubig. Nasa seven euro lahat. So dalawang tinapay, yung strawberry at tsaka itong uh, may cheese na binili ko, tsaka isang water. Kasi medyo nauhaw na tayo. Up, makikita yung kamay natin sa camera. So ito master, medyo mahal siya, no? seven point nine five, so almost eight euro. Dalawang tinapay, yung strawberry. Titikman natin kasi parang masarap kainin nun eh. At tsaka itong bottled water. So itong tinapay, ang sarap guys, oh. Strawberry. Ito yung strawberry. Kaya tikman natin. Sarap. Ang tamis lang. Pero malala sa amin strawberry. Ang sarap, oh. Pakita niyo ba yan? Tingnan nyo guys, nakakatawa dito. Oh, may ano na naman. Pero sa likod ko nakita nyo yung mga yung mga pulis. <laughs> May mga pulis dito. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may mag uh, hindi ko alam. Siguro dito sila nakatambay. Tapos ah, may marijuana sa, sa daan. Ang galing, no? Dito sa ano sa Germany, tingnan mo yung pedestrian nila. Hindi mo malalaman kung pedestrian. Kasi plain ng kalsada, malalaman mo lang kapag may stoplight. So ito master, tatapusin ko lang muna yung pagkain ko. Nahirapan ako kumain tsaka nagbablog. So ito yung pagkain natin ngayon, masarap. Para siyang egg sandwich na may pipino tsaka gulay na may kamatis. Dito sa Germany, marami ring mga museum-museum, no? Alam niyo naman ang Germany pag narinig nyo kasi dito nag, nag-start si o dito na namahala Naging leader si si Hitler, di ba? Nung, hindi ko alam kung World War Two o World War Three, basta yung digmaan dati <laughs> sa buong mundo. Hindi tayo magaling, hindi tayo masyado magaling sa history. Pero dito kasi sa Germany, alam niyo na yung yung Holocaust, di ba? So maraming taong namatay kasi parang parang gera na sa buong mundo, yung parang sinakop ng Germany yung mga iba't ibang bansa, pinagpapatay nila yung mga Jews dati, 'di ba? So kaya yung Germany napaka-rich na sa culture. Pero ang sabi nila si Hitler, hindi raw pinanganak dito sa Germany, pinanganak siya sa Austria. So wag na daw nating sisihin masyado ang Germany. <laughs> So ayun ay parang konting knowledge lang, no? Hindi naman ako magaling talaga sa history. So ito master, natawid tayo ng bridge dito. Maganda rin dito sa Germany kasi marami mga bridge. Yung gilid ng ano nila ng river, parang ang daming taong na nakaupo lang, nagpi-picnic. Ayun, no. Kita nyo ba yun sa kabila? So puntahan natin doon. Try natin tumambay. At saka mag-picture-picture din dito kasi ang ganda, oh. So ito yung hagdan guys, papunta doon sa may gilid ng river. Try natin dumaan at pumunta doon sa may gilid. Upo lang tayo ron, kumbaga mag-unwind, unwind lang tayo. Tingnan nyo, oh, ang dami mga vandalism, mga graffiti. Ayan. Kaya parang para sa akin ha, pumapangit yung ganda ng lugar kapag ang daming mga ganito. Ayan. Ang daming mga sulat-sulat. Hindi lang dito sa Germany. Pansin ko rin pati sa iba, ibang mga European country. Tingnan nyo guys, so pagpunta mo naman dito, ayun yung mga, yung, yung cathedral na pinuntahan natin kanina. Tapos ang daming tao mga nakaupo lang sa mga uh, grass. So ito ang daming tao dito. Hindi ko alam bakit kaya maraming tao dito ngayon. Ayun, tapos may mga swan sumasali. Siguro pinapakain sila ng mga tao. Ayun. Baka manuka. So yun yung mga lifestyle ng mga German. Tingnan mo, nakaupo lang sila, relax lang sila. Siguro dahil ngayon is Friday. Alam nyo guys, kanina habang naglalakad ako, ang dami mga nakatingin na babae. Siguro naninibago sila na may madumi. <laughs> Siguro naninibago sila may Asian na... Although may makikita ka rin mga Indian, mga Korean dito sa Frankfurt. Pero hindi siya ganun kadami. So Filipino, parang wala pa akong nami-meet o parang wala pa tayong nasasalubong na Pilipino dito. So ayun o. Ang galing ng river nila. Siguro malalim yung river kasi nakakadaan yung cargo vessel nila. Ano bang tawag dito? Ang hilig nila sa beer oh. Tingnan mo. Yung beer ginagawa nilang tubig. Magkano kaya yung beer nila? Tingnan natin yung price ng beer.
Yung pills nasa four euro. Alcohol, one long drinks beer. Nasa four euro yung beer nila. Mahilig sila sa beer. Ito mga German, mahilig sila sa beer pati babae. Tignan nyo. Ah, forma dito, no? Parang ang sarap, ang sarap, ano, ang sarap tumambay. Tapos iinom ka lang ng beer. Sa likod ko, meron pang nagyayakapan na yun, no? Diba? Sana all. <laughs> So, first na lang natin mag-travel lang solo, master. So, libangan na lang natin yung sarili natin dito. So, ayan mga master, ang ating vlog muna dito sa Frankfurt. Hindi naman tayo masyadong magagala kasi may jet lag pa tayo. At naantok-antok pa tayo sa daan. Hindi pa tayo, actually, hindi pa nagsisink in sa akin na nandito na tayo sa Germany. And sa likod ko marami nagiinuman ng beer. Gusto ko sanang uminom kaso baka mahilo tayo sa daan. Kasi mabilis ako mahilo sa beer. Diba? So ayun yung mga tao, nag-e-enjoy sila sa buhay nila. Sana all, no? Nag-e-enjoy. Legal dito yung mga beer eh. Tignan mo, tapos habang umiinom sila, usap-usap lang sila ng mga kaibigan nila, mga family nila. Tapos may, ito pa, may aso pa dun sa, diba, nakikibanding din yung aso. Ayun si kuya, nagbabasa lang ng libro. Si ate, nagsa-sunbathing lang. Gusto sigurong umitim. <laughs> So ayan, ang ganda. Tapos yung mga puno, yung damo. Diba? Ang ganda. Napaka-perfect nito para mag-chill. Although ngayon is weekend, Friday. Kaya siguro sila may time para mag-chill-chill. So ayan muna mga master. Actually after nito, kakain tayo ng Thai, Thai foods. Uh, namiss ko kagad yung rice. Ang sarap dito maglakad-lakad guys. Nawala yung antok ko tsaka yung puyat tsaka yung gutom. Nawala kasi nakakamiss. Tsaka lalo na pag ganitong oras, ang sarap maglakad, no? Kahit sa Pilipinas, pag mga bandang alas kwatro, alas tres, medya, o mga alas singko ng hapon, ang sarap maglakad. Di ba? Papansin ko dito sa mga lokal dito, ang babango. Wala silang amoy. O, yung amoy nila mabango kasi nag, nagpa-perfume sila, o Bath and Body Works siguro yung gamit nila <laughs> pabango. Hello mga master, this is Master Jong. Baka naman pwedeng support nyo na ang ating YouTube channel para tuloy-tuloy ang ating travel sa buong Europe. I-like nyo na at subscribe. Maraming salamat mga master. Ang ganda rito, oh. Pretzel na may cheese.